Hello mga friendship! Ano-ano nga ba ang magandang investment sa murang edad natin? Murang edad. <laughs> Alright, so kami friends, um, nag-umpisa kami mag-invest at the age of twenty-three. Um, doon sa mga sinasabi ng iba na kailangan mo ng malaking pera para makapag-start ng investment, actually hindi friends eh. Kasi maraming option kung saan pwede kayong mag-invest. Like for example, the M P two ng Pag-ibig. So yun mga friends, kung gusto niyo yung sure and low risk, I suggest mag-start kayo sa M P two. At least yon is sa gobyerno. Or kung kayo naman friends ay madaling mag-adapt sa mga changes and madaling makagets or makakope sa mga business strategies, you go ahead and do stocks, no? Maganda rin yung REIT. REIT is a real estate investment trust. Um, pwede kayong mag-invest doon sa mga developers na talagang may pangalan na para at least alam nyo na tataas ang value ng inyong investment. And ang next niyan, friends, is insurance. Ang insurance kasi, friends, um, it's a good thing kapag hindi mo siya nagagamit kasi ibig sabihin wala kang mga emergencies or kailangan paggamitan. Ang insurance, hindi siya something na makakapagbigay sa'yo ng pera immediately. Actually, mas nakikita ko ang insurance na way of saving your liquid para hindi ka mabankrupt, para hindi maubos yung mga inipon mo. Like for example, may nagkasakit. So, may mga insurance na pwede ka mag-claim or cover yung mga hospital bills. So, iba't iba ang klase ng insurance. Kailangan makipag-usap kayo doon sa mga insurance agent na pinagkakatiwalaan nyo at may explain talaga sa inyo yung coverage ng kanilang, uh, products, no? So, kami friends, meron kaming Sun Life, meron kaming Pru Life, meron kaming Generali, B D O. It's a good thing to protect your asset. Ayan. So, insurance is a good thing to make sure na hindi ka mauubos pagdating ng panahon. <laughs> Okay? So, of course, walang tatalo sa real estate. Sa real estate kasi mga friendship, unlike before na kailangan mo ng millions or hundred thousands para makapag-invest. Ngayon, hindi eh. Ang daming rent to own. And when we say rent to own, yun mga friends, yung walang down payment and walang equity. Or meron din naman yung mga properties na low down payment and low equity. Ang kailangan lang, friends, aralin nyo yung budget nyo and yung location. Dapat talaga prime location yung kinukuha nyong real estate. So, kami friends ng aking Mister Sir Bonnie Andrew Domingo, we're both licensed brokers. Ang binibili naming property kapag iniisip namin siya ay, uh, for buy and sell is yung mga pre-selling stage. Yung pre-selling stage kasi, friends, yun yung gagawin pa lang o ginagawa pa lang. Kasi makukuha mo yung property sa pinakamurang halaga na pwede niyang maging value. Ano naman yung kabaliktaran ng pre-selling? R F O o ready for occupancy. Hinahanap naman naming properties ay yung mga ready for occupancy kapag ang purpose namin ay leasing. So, depende sa prioritization nyo kung Uh, saan nyo gagamitin yung investment nyo? So again, kung buy and sell, I suggest pre-selling. Pero kapag leasing, no, you go for R F O already for occupancy. And ito best example, twenty seventeen, we have this condo sa Mandaluyong that um, nasa one point seven lang siya. And then, after nun, nung twenty nineteen, mga friendship, nagkaroon ng pandemic. So, dinispose namin siya at three point one. And marami kami magkakaibigan na nag-join sa investment na yon. So, it's really a good thing. Kasi yung one point seven na yun, friends, kapag nilagak namin sa bangko, hindi naman kikita yon ng one M plus in two years. Diba? Napakababa lang ng interest sa bank. So, yun yung naisip namin. And then after nun, yung nabenta naman namin yung condo, bumili na naman kami ng property with the same purpose. Diba? So, ano ba yung mga magagandang property na I suggest mag-invest kayo either for rentals or personal use or buy and sell? I suggest R C D C lang. R C D C lang, friends. Meron kami doon. O, di ba? Sabi ko sa inyo, totoo yan, friends. Um, kasi maganda talaga yung location. Malapit siya sa ba, malapit siya ta- sa Tagaytay. And malamig yung klima pero hindi siya presyong Tagaytay. Solo house na siya along the highway and ang balita is yung harap niya gagawing mall in the future. I see it as a retirement home, pero just in case na hindi ko pa siya ibebenta or hindi ko siya ibebenta, no, pwede din namin siyang vacation house. Pero nung nalaman ko yung magiging development sa lugar, I am more convinced na i-resale namin siya after quite some time. Aantayin lang namin tumaas yung value. R C D C lang is a solo house. one hundred square meters yung kanyang lot. Actually, malapit na siyang maubos kasi I think nakita rin ng mga investors yung worth ng property. And meron kaming libreng tripping doon, friends, just in case gusto nyo makita yung location. Uh, klimang Tagaytay pero hindi mahal. Maganda yung bahay kasi solo house siya with parking. Maliit lang yung community, exclusive siya along the highway and harap niya is magiging mall. So I think that's one of the best investment that you can do. And ito is available through Pag-ibig Financing, Bank Financing, and N H M F C. So kung gusto niyo maka-avail ng murang interest pero hindi kayo Pag-ibig member, N H M F C ang financing na yon. So actually, yun lang, friends, no? Kapag kayo ay mag-i-invest, ang pinaka-importante, alam niyo yung ginagawa niyo. And number two, investment is an investment. Walang investment na walang risk. Pag meron yun, pag sinabi sa inyo na, hindi, sure ball to or sure yan ako, friends, most likely scam siya. An investment Meron laging risk. So, doon lang kayo maglaro sa risk na kaya niyong i-take. No? And huwag kayo matakot, friends. Para sa mga rent to own, meron dito yung five thousand lang yung nilabas niya or ten thousand lang, tapos pinarenta niya yung property. Yung monthly ng property na yun, yun na yung binabayad nung may-ari sa Pag-ibig, tapos may kita pa siya. At the end of the day, may property siya. Or pwede niyo siyang i-resale, no? Napakadaming paraan para kung meron kang pera at gusto mo siyang palaguin, naku, i-invest mo yan sa real estate. Ako sa real estate talaga ako, friends. Medyo bias ako. Uh, and insurance din. <laughs> So, ayun lang. Kasi kapag sinave mo yung pera mo, hindi naman siya mag-grow. Para kung gusto, ang purpose mo is emergency funds, meron kang matatabi dyan sa, kaka, sa tuwing kakailanganin mo, meron kang mahuhugot, you save. But if your purpose is to multiply your liquid or yung pera mo, kailangan mo siyang i-invest somewhere. And me, putting up a business is not an option kasi medyo time-consuming siya and kailangan mo maging hands-on. So, more of sa real estate na lang talaga ako nag-i-invest. At least, yun is, kailangan ko lang, I just have to wait. And the property will appreciate by itself. So, kung meron kayo